Guys, good morning! Welcome sa Team Perez Vlog. For today's video, today ay time check September one, Labor Day weekend. Galing lang kami sa ano um, trip namin kahapon sa Assateague Island, sa Virginia, Maryland. At ngayon, dahil naubusan tayo ng budget, <laughs> char, joke lang yan. Si R J, gugupitan natin siya for today's video. Ready ka na ba?
Yeah.
Takot ka?
Hindi ah. Hindi ako matatakot.
Oh, so guys, pang fourth time ko na atang gupit sa'yo, no?
Yeah.
Fourth or five. So, yun, sa, ito yung mga gagamitin ko for today's video. Ayan. Ay, nako, mali. Ito yung gagamitin natin, guys. Sorry. Ito, clipper. At mga yan, may gunting, scissor. Magulo ah, pasensya na ito mga clipper na yan. At ito, guys. <laughs> Faith in the Lord at video kung paano maggupit. Basic men, <laughs> men's haircut step by step guide. So, hindi kasi tayo pa marunong talaga. Eh, mahal naman tayo ng asawa natin, kaya tiwala lang. At meron akong pang spray sa buhok, yung sa halaman. <laughs> So, yun guys. Um, abangan niyo yung finished product. Iano kayo. Gusto niyo ba walkthrough para matuto rin kayo? Char. <laughs> Ano lang guys, um, papakita ko kung ano yung finished product. Pero, I, I know na if hindi maging maganda yung result, meron namang hair <laughs> cutter sa labas. <laughs> Yun lang. Sige. Ito na. <laughs> Ito yung new outcome. Wait lang. Hindi pa siya ano, masyadong maayos kasi hindi pa ako tapos mag-trim.
Progress.
Kakaumpisa ko pa lang mag-trim. Um, mataas ba siya? Ewan ko, siguro. I don't know eh. Sinunod ko lang siya.
Sakto lang.
So, yeah. Ano masasabi mo, sir? <laughs> So, may salamin kami dito. Sino gusto magpagupit dyan? Punta na. P M lang. Ito yung buhok niya, guys. Ang dami. Kulo. Ang hirap kasi, kul-, ano, wavy yung buhok niya. Medyo kulot siya. So, yun. Ganito na lang ang gagawin ko. Ititrim ko na lang siya. Okay? Hi, guys. Ito na yung finished product ng buhok niya. Ewan ko. Okay naman. Mukha naman siyang maayos.
<laughs> Mukha naman tao, guys.
Yee. Tingin nga. Harap ka nga.
Laki ng noo.
Ayan. Pati yung, ano, likod, likod.
Yan, medyo may ka, ano na, pero okay na. Tanggapin naman niya yun eh. Mahal naman niya ako. <laughs> So, done!
Magsasombrero.
Yan na guys, nag-aantay na si Rafa ng kanyang doctor appointment. Follow-up check-up lang to. Hi, Rap! Galing pa si Rafa sa school. Hello, Rafa!
Hi guys.
So, waiting lang kami. Dito guys, importante talaga yung ano, um, on time ka sa mga appointment na inaano mo. Tsaka, pagka kung ika-cancel mo yung appointment, dapat tatawag ka or else magbabayad ka ng ano, cancellation or yung um, hindi ka naka-attend, magbabayad ka ng twenty-five dollars or fifty dollars kasi sobrang importante yung mga slot, time slot nila dito sa ano, sa healthcare, sa dental or something, sa mga doktor. So, importante yun. So, nag-drive kami ng fourteen minutes away sa aming um, bahay papunta dito sa clinic na to. So, see you. Dito kami sa Crumbl, guys. Okay. At merong accident doon. <laughs> May accident doon, guys. Nag-flip over yung car. Uh, guys, ayun, may car accident. Silipin natin, Rafa. <laughs> Ayun, guys. Kaya traffic. Nag-flip over yung car at ayun. Wala namang nasaktan, no, Rap? Parang wala naman. Hi guys, good evening. So, kanina natapos na namin yung um, interview ko, podcast interview with Sir Daniel ng Nurse Photographer. At uh, naging masaya naman, naging um, fruitful at nagkwentuhan, parang chill-chill lang. So, abangan nyo din yon. Shout out kay Daniel na sa Nurse Photographer. Abangan ko yung and um, follow nyo rin siya at continue lang kaming subscribe dito guys. Na sana makamit na natin and itong channel namin na maging one K na kami in the near future. Hopefully, before uh, this end of the year, two hundred na lang guys. Uh, yung sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, sa mga nanonood na hindi pa nakasubscribe, i-click nyo naman na yung subscribe button at ma-appreciate ko yan na ng family namin. Help us grow our channel, and if may mga kamag-anak kayo na Uh, gusto rin makapunta dito sa U S, na gusto rin matuto kung paano ang process bilang nurse na makapunta dito sa Amerika, mag-subscribe na rin kayo, i-share nyo na rin sa kanila. And update ngayon ay nine P M na, nagluluto pala ako ng dinner para sa asawa ko. Nanggaling na kami sa check-up ng anak ko at nagpunta lang kami ng Target ng mabilisan, bumili ng kape. Luluto ko ngayon ng ano, ampalaya, ginisang ampalaya. So, see you guys. Thank you. And uh, abangan nyo ang mga susunod na vlog natin. Hello guys. Tapos kaming mag-car wash. Papa-interior cleaning kami sa kanila. I don't know paano gagawin.
Turn off engine
So, yun na nga guys. Ayun yung kotse namin. Ano namin, interior cleaning. Sama ko si sir.
Waiting.
Tapos ito yun. Ex Canton Car Wash. Hello guys, good afternoon. Um, may pasok ako today. Nag-work ako kahap nag-work ako kahapon. At meron tayong three shifts na gagawin for this week at straight ko yun siyang um, itatapusin kasi naggaling tayo sa bakasyon. At ngayon ay lunch dinner ko bago pumasok. At uh, nanonood lang ako ng mga YouTuber na nasa Amerika. Sila ano, si Ma'am Joy of Mia, which is siya talaga yung fina-follow ko since nasa Dubai pa ako. Ito tong Team uh, uh, Ale Alestante. Yan sila ma'am na taga Tennessee, Alabama. Lagi ko yung pinapanood yung family vlog nila. Tapos marami pa akong um, pinapanood ng mga YouTuber na Filipino nurse na nasa U S. Yan sila Sir Mogo Marbs, yung Andrea Jedge na couple at family-oriented na palabas na YouTube pala. And uh, sila Sir Ronald ng California, yung Team Guzman family. And uh, share ko lang ulit kasi last time nakausap ko si Nurse Photographer sa podcast niya. So abangan niyo yun. Yehey. At uh, isi-showing yata premiere sa September twelve. So support niyo ako doon guys. At magpapasalamat lang din ako sa mga ano, bagong subscriber na nagsusubscribe sa channel namin, na nag-help mag-grow yung channel namin. Guys, hindi ako sanay manghingi ng favor talaga tungkol sa YouTube ko. Pero please, if nanonood kayo na hindi pa kayo nakasubscribe, please naman, subscribe naman kayo sa channel ko. Help me out at yung family ko na maka one thousand subscriber tayo for this year. Kasi doon, yun yung mga makaka-help sa atin at makaka-inspire pa sa paggawa natin ng uh, Buhay, Buhay Amerika Vlog, tas yung U S R N Journey.
And uh, mabanggit ko lang din, um, this uh, mga coming days, gagawa ako ng uh, YouTube video about safety dito sa place ko, dito sa Baltimore um, County, Baltimore downtown. Yung mga steps na ginagawa namin kung paano kami ma- maging safe. Kasi marami akong nababasa at napapanood din further questions sa Lefora group na natatakot sila na mag-migrate dito sa Amerika dahil sa safety concern. So, uh, i-discuss natin yun kung ano yung mga hakbang namin ng family ko na ginagawa namin para ma-avoid yung mga ganong um, issue sa safety natin. Especially sa ano, sa yung mga yung may mga anak na nag-aaral na mga high school, elementary, uh, pag-usapan natin din yun about ano yung may mga preventions na data, dapat nating ma-aware at ano yung mga dapat na steps bilang magulang na gawin natin para sa mga anak natin. O sige guys, magpe-prepare na ako for work.